Ito po yung rain lily. Bumubulaklak po yan. Pag natuyo po yung bulaklak, nagkakabunga. Tapos may buto po yan. Yun po yung pwede itanim. O kaya yung mga suwi po, pwede din itanim. Katulad po nito. Yan po, suwi. Hinugot ko lang po. Dapat po may butas yung pagtataniman nyo para hindi po ma-over water. Mahilig po yung, although mahilig po yung halaman na to sa tubig, kaya gustong gusto po nito na dinidiligan siya araw-araw. Lalo po siyang namumulaklak ng marami. Ilagay nyo lang po siya sa laging naaarawan. Yun po ang type niyang lugar. Halos lahat naman po ng bumubulaklak na halaman gusto talaga nasa arawan. Mas madali silang mamulaklak, tsaka mas madaming bulaklak nila.
Ayan po. Diligan lang po. Yan. Pagkalipas ng mga isang linggo, maganda na po yan. Ito po yung mabilis na paraan ng pagpaparami ng o pagpapapropagate ng rain lily. Pero kung matyaga po kayo, pwede nyo pong intayin na matuyo yung bulaklak tapos mat-, maging buto. Ganyan po. Tapos yun po yung itanim.